Wa gyud ko kibaw nganong tua na dito sa Netherlands karon sa Hague. Kaning na questionable ang mga legality sa actions karon sa PNP, not because, again I will reiterate, not because sa mga nanarbaho, mga gagmay mga pulis di mga babagranggo, but sa liderato nila, ang Chief PNP ug ang presidente karon. Kita man mo nga pagkahuman nga gi sakay og eroplano ako amahan, nagpresko ng presidente, ni angkon man siya nga ni participate sila. Gihatag nila ako amahan, and probably kami na ako na'y sunod kay kinsa ba sa moa kay tungod mga anak mi niya naa pod mis politika. Pero again, itong mga nanganhi dire, salamat kaayo, dako kay na nga butang sa amuang pamilya, labi na gyud karon nga niya mo nga mosuporta sa amoa. Kami nanarbaho lang gyud mi. Ako sukad na vice mayor ko, naningkamot ra gyud in town ko nga mapatunayan nako ang sarili sa inyo nga ako dapat may manarbaho aning posisyonan ni. Hantod karon mao lang gihapon na wa mi laing gusto aning kalibutan ni kundi manerbisyo sa inyo ha. Salamat kaayo. Sobra-sobra na inyo ginapakita o gusto nako nga makapahuway mo o mauli mo. Kung unsa man ni dawato namo ni. Kaya man namo moatubang kikibaw man mi ako bisag kani karon wa ko'y sa nila. Wa ko'y sa bisag kang kinsa.